Barangay Pamarawan, sakop po ng lungsod ng Malolos, ito po yung napabalita na meron daw pong oil sheen. Ito po yung area na yon. Sa ngayon po, pagpunta po natin, wala po tayong nakita kahit ano bang traces ng oil.
Itong iginiit ng ilang mangingisda at fish pond operator sa Hagonoy at Malolos, Bulacan. Taliwas ito sa nauna nang naibalitang umabot na ang langis sa kanilang lugar mula sa lumubog ng MT Terra Nova sa karagatan ng Limay, Bataan noong July 25. Personal na nagsagawa ng ocular inspection ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR Region 3 sa nasabing lugar ngayong Huwebes, August 1.
Today nga ay nandito tayo sa may Tibagin, one of the fish pens na nandito naka mismong front ng Manila Bay. Ay mula Pamarawan ay hanggang dito sa may Hagonoy ay wala naman po tayong nakitang oil sheen or whatever na nadaanan natin. At ngayon po ay nandito nga tayo sa isang fish pen at nakikita natin na tuloy-tuloy lang yung aquaculture activities dito, ang mga pag-aalaga ng mga bangos.
Nagkaroon din ng sensory evaluation sa mga bangus sa isang fish pen na pinangunahan ng ahensya, gayon din ang ilang third-party evaluators. Regular daw umano ang ginagawang sensory evaluation ng ahensya upang masigurong walang trace ng oil spill ang mga isda at ligtas itong kainin.
Nakita natin na anong pagkahuli ay inamoy natin, kahit na hindi pa siya hinuhugasan, ay inamoy na po natin. No? Dalawa po yung kinuha natin dahil medyo malaki po ito eh. Nasa 1.2 kilos ang isa. So pagkayari po nun ay ating ipinalaga. So wala siyang asin, wala lahat. At tinikman naman po natin. At sa atin po ay pumasa po siya. Wala po siyang trace ng lasa ng oil. Po, araw-araw po natin gagawin ito at nakadeploy po yung ating mga staff sa mga probinsya, ay even sa may bandang Cavite po at saka sa NCR. So ginagawa po natin 'yan para po sigurado natin na or malaman natin kung yung mga isda dito ay contaminated na po ng langis as far as yung appearance, yung amoy at saka po yung lasa.
Samantala, simula ng maiulat na umabot na sa Hagonoy at Malolos ang oil spill, malaki umano ang naging epekto nito sa aquaculture.
Ito pong pagbabangus namin, hindi naman po small scale to. Malawakan po ang ano nito, ang market. Dito po sa Hagonoy, napakarami po naming nagbabangus dito na talaga pong itong bangus, isa po ito sa pinagkukunan natin ng negosyo. Hindi lang po local, pati po international. Kasi po dito rin po kumukuha ng mga bangus. Dito po sila kumukuha sa baybayin ng Manila Bay, Hagonoy area po.
Eh, paano po kung sisirain po natin yung pong imahe ng bangus na nanggagaling sa Manila Bay? Babagsak po ang ating export, sino po ang maapektuhan? Di po ba yung mga taong naghahanap buhay sa pangisdaan? Hindi lang po yung mangingisda na namamante, na nag-uumang po ng panghuli ng alimasag, nagtatahong, nagtatalaba. Ang malaking player po dito, yung pong commercial aquaculture, yung pong nag-aalaga ng bangos.
Patuloy naman umano ang mga local government unit sa monitoring at paghahanda kung sakaling tumama ang oil spill.
Kasi ang Bulacan alone ay ang estimated sa milkfish lang dito ay nasa 22,000 metric tons na eh. Which is malaki pa po yung Bulacan niya, ay ang Pampanga. Ang Pampanga, I guess, nasa 26,000 or more. So malaki po ang magiging impact. Kaya ang amin naman, kaya kami nagtutuwa din dahil yung ginagawa ng mga local government units na preparasyon ay dire-diretso din yung paggawa na lang ng spill boom na namomonitor ko din naman po. Sa part kasi ng BFAR, ang talagang bibigyan namin talaga ng proteksyon yung mga bukana ng kailugan dahil para po maproteksyonan yung mga inland aquaculture naman natin.
Liana Canilao, CLTV 36 News.